Hello, hello mga farmers. Nandito tayo ngayon sa loob ng aking mga mais mga farmers. Nagsasakati tayo mga farmers. <clears throat> Ah, ang lalaki ng damong paragis mga farmers. Yan o. Papakita ko sa inyo mga farmers. Yan yung paragis dito sa akin loob ng mais. Ah, ano lang mga ka-farmers, ah, hindi naman sa gitna, sa pinakagitna wala naman. Sa ano lang, sa may nasa ano siguro apat na dipa o limang di, uh, tatlong dipa ganun yung paragis sa loob ng mais mga ka-farmers. Uh, sinasakati ko mga, mga ka-farmers, uh, tinatanggal ko dahil tong ating mais na pula malapit nang lumabas yung kanilang mga bunga mga farmers. Uh, malisangan dito sa loob ng <laughs> mais mga farmers dahil walang pumapasok na hangin. Tapos yung araw sumisilang na mga farmers. Uh, siguro nasa seven thirty o mag eight na ng umaga nito mga farmers. Kanina pa ako dito, mga alas tres siguro ng madaling araw nandito na ako. Uh, nagbabantay tayo sa mga mais kong pula mga farmers. <clears throat> Meron naman kasi akong kubo. Uh, doon ako sa kubo ko natutulog mga farmers. Ngayon, ngayon mga farmers, time na naman ng pangsasakati para may kakainin yung ating mga kalabaw. Ayusin ko lang yung camera natin mga farmers. Tingnan nyo mga farmers, oh. Ah, ang lalaki ng damo mga farmers yan, oh. <laughs> Ang lalaki ng, ang lalaki ng paragis mga farmers. Hindi mo talaga matatanggal ito mga farmers pag talaga sobrang basa yung lupa. Kasi noon nga December palaging umuulan. Kaya hanggang ngayon yung lupa ng aking mga pula ay basang-basa pa. Kaya yung mga paragis tumubo. Eh tamang-tama naman, wala tayo, walang makain yung mga kalabaw ngayon. Sinasakati ko na lang mga farmers.
<clears throat> Yun, tiyaga lang. Kasi nga, kalaban dito, uh, yung malisangan. Tulad ngayon, tumatagaktak na yung pawis ko mga farmers. Basa, basa na yung suot kong damit mga farmers. Oh. Basa na sa pawis. Yun lang, mara, uh, yun lang mga farmers. Maraming maraming salamat. At lagi niyong suportahan ang aking channel. <clears throat> Ang inyong ka-farmers na nagsasabing I'm proud magsasaka.